Hi, kumusta na? Welcome sa channel. Pansin mo ba yung tendency ng mga Pilipino na mag-flex? Pwede ng kanilang yaman, status o achievements. Hindi lang ito nangyayari sa social media, kahit sa personal, mahilig talaga mag-flex sa mga Pinoy. Pero alam mo ba na maaaring hindi lang ito basta pagiging show-off? At baka may mas malalim na dahilan. Ang tanong, bakit nga ba mahilig mag-flex sa mga Pinoy? Tara, ating usisain kung bakit nga ba ganito tayo. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, hit mo na yung subscribe button. Siyempre, paki-like and share na rin ng video. Salamat! Ang epekto ng colonial mentality. Ang Pilipinas, sa loob ng mahigit three hundred years ng kolonisasyon ng Spain at halos fifty years ng pananakop ng mga Amerikano, naitanim sa isipan ng maraming Pilipino na ang mga banyaga, lalo na ang mga Western culture, ay mas sosyal, mas maganda, mas edukado at mas mayaman. Dahil dito, marami sa atin ang preferred ang lahat ng tatak imported. Pagdating sa language, maraming Pilipino ang mas believe sa mga fluent mag-English kaysa sa magaling mag-Tagalog o ibang lokal na wika. Sa kagandahan o beauty naman, nauso ang pananaw na light or fair skin is better. Kaya maraming Pilipino ang gumagamit ng mga whitening products, glutathione at iba pa. Marami ring artista at influencers ang pinapaputi ang balat para maging mestiza o kaya Korean looking. Sa lifestyle, kapag imported o stateside, agad itinuturing na mas maganda o mas mataas ang quality. Kahit minsan ay hindi naman totoo. Mas pinipili ang imported na mga gamit kaysa sa local. Kapag may hawak kang mamahaling imported brand, kahit naman fake, tumataas ang tingin ng ibang tao sa iyo. Ang pagpi-flex ng mga imported na gamit, Western beauty standards at sosyal na lifestyle ay hindi lang simpleng yabang. Madalas, ito ay bunga ng malalim na colonial mentality, isang pag-iisip na naipamana sa atin ng mga mananakop. Ang masama pa nito, patuloy na pinapalala ng social media, advertising at marketing, at ang kawalan ng kumpiyansa sa sariling atin. Ang galing sa hirap mindset. Isa ring malaking dahilan kung bakit mahilig mag-flex ang maraming Pilipino ay ang poverty trauma o ang kahirapan na matagal lang dala-dala ng individual o ng buong pamilya. Sa Pilipinas, maraming tao ang galing sa hirap. Kaya kapag nakaangat na sa buhay, may malakas na tendency na ipagmalaki ito, hindi lang sa social media, kundi pati sa lahat ng tao sa paligid. Maraming Pilipino ang lumaki na halos walang makain. Puro lumang damit, may mga utang na hindi mabayaran. Walang access sa healthcare, sa education at opportunities. At nakatira sa bahay na tagpi-tagpi.
Kaya kapag nagkaroon ng pagkakataon para sa unang sweldo, unang kotse, ang pagkakataon mag-travel abroad, ang instinct ay ipakita sa lahat bilang patunay na nakaahon na ako, hindi na ako yung dati. Hindi lang ito simpleng flexing. Ito ay para sa self-validation, na hindi na ako kawawa at naiahon ko ang pamilya ko. May halong pride, self-validation, at paghilom sa mga sugat ng kahirapan. Pero minsan ay nauuwi rin sa materialism o overflexing. Ang validation at social status. Isa pang mahalagang dahilan kung bakit maraming Pilipino ang mahilig mag-flex ay dahil sa kultura ng validation at pagpapahalaga sa social status. Sa isang lipunang highly social tulad ng Pilipinas, mahalaga kung ano ang social status mo sa mata ng ibang tao. Sa kultura natin, kapag may nagsabing, "Uy, mamahalin yung gamit mo ah," pakiramdam mo naman ay medyo class ka na. Ang panlabas na anyo ay kadalasang basihan ng respeto at acceptance. Kaya maraming Pilipino ang humahanga sa magandang image. Kahit minsan, hindi naman nila alam, hindi naman ito totoo. At dahil dito, marami ang napipressure na mag-flex kahit hindi naman kailangan. Sa panahon ngayon, ang iba't ibang social media platforms ang naging medium para ipagyabang ang lahat ng meron ka na sa palagay mo ay angat sa iba. Para sa marami, ang social media ay hindi lang pang-share, kundi pang-prove ng worth o status. Bibilhin ang imitation version ng mga luxury brands para lang magmukhang mayaman, kagaya ng Balenciaga inspired. Sa social media, mukhang sosyal, pero sa realidad, pwedeng utang pala o hulugan ang gamit. Magpapakasal kahit gipit, pero pipilitin mag-grand wedding sa hotel para lang masabi, engrande ang kasal. Gagastos ng sobra para sa outfit at photoshoot, at sa venue para mapabilib ang mga bisita. Kahit baon na baon na sa utang pagkatapos. Meron din naman mga tao na kahit may pera na talaga at galing sa mayamang pamilya, may urge pa rin mag-flex sa social media. Sa halip na ma-inspire ang ibang tao, inis at insulto lang ang ibinibigay mo dahil alam naman ng publiko na mayaman na kayo. Lalo na kung ikaw ay anak o asawa ng isang politiko. Sa kaka-flex mo ng yaman nyo, sa palagay mo, ano ang iisipin ng maraming tao? Baka mapagbintangan pa ang buong pamilya nyo na may ginagawang milagro. Keep in mind na may moral obligations din tayo.
Ang nakaangat na kami mindset. Hindi laging pang-individual ang pag-flex. Sa maraming Pilipino, ito ay hindi lang para sa sarili, kundi para sa pamilya at para patunayan sa komunidad na nakaangat na kami. Sa kultura natin na family-centered, ang tagumpay ng isa ay tagumpay ng buong angkan. Pero kasabay nito, may pressure na patunayan sa ibang tao na maayos na ang buhay namin. Kaya minsan, ang pagpo-post ng branded item, bagong bahay o pag-aaral sa private school ay hindi para magyabang, kundi para ipakita sa ibang tao na hindi na kami mahirap. Yung mga anak na successfully nakapagtapos ng magandang kurso sa kolehiyo ay pressured na ipakita publicly para ipasikat ang progress ng buong angkan at syempre, family pride. Minsan din, todo gastos para sa binyag, birthday o graduation party. Hindi dahil sa budget, kundi dahil sa image. Hindi na baling utang pa, pero ang mahalaga, mapawaw ang lahat ng kapitbahay. Ang flexing dahil sa pressure ng pamilya at komunidad ay rooted sa pagmamahal, utang na loob at pangangailangang ma-validate ang kahirapan na pinagdaanan ng buong pamilya. Pero hindi kailangan maging labis o pakitang tao. Ang tagumpay ng pamilya ay hindi kailangan laging ipagsigawan. Ang kakulangan sa financial literacy. Ang isa sa mga hindi masyadong napag-uusapang dahilan kung bakit maraming Pilipino ang nahuhumaling sa flexing culture ay ang kakulangan sa financial literacy o ang kaalaman sa tamang paghawak ng pera at kawalan ng long-term mindset. Sa madaling salita, mas inuuna ang image kaysa sa ipon. Ang financial literacy ay ang kaalaman sa budgeting, saving, investing, emergency fund, at credit management. Ang long-term mindset ay kakayahan magplano para sa kinabukasan, hindi lang para sa pansamantalang kasikatan o kaginhawahan. Pero sa Pilipinas, madalas ang mindset ay basta masabing mukhang may kaya, okay na. Image muna, ipon na lang bukas. May mga magulang ang uutang ng malaki para lang ma-celebrate ng bongga ang debut ng anak. Pero matapos ang event, wala nang pambayad sa utang, wala pang ipon para sa college ng debutant. Pero ang sabi ng kapitbahay, bongga sila, mayaman na siguro. Meron din naman mga taong kahit nagsisimula pa lang magtrabaho, kukuha agad ng kotse na installment para lang masabing may sasakyan na ako. Pero wala pang sariling bahay, wala ring ipon. Kahit yung panggasolina at maintenance fee, laging utang pa. Ang mindset, mas may dating kasi pag may kotse.
Kaya importante ang financial education. Sa mga paaralan, bihirang ituro ito. Sa bahay naman, madalas ang alam lang ay pag may pera, gastusin agad. Malungkot mang isipin, sa kultura natin, mas mahalaga pa kung ano ang nakikita ng iba kaysa kung ano ang talagang meron ka. Ang social media influence. Sa panahon ngayon, hindi mo na kailangan maging artista para mapansin. Ang mga social media platforms ay naging malalaking entablado kung saan kahit sino ay pwedeng maging influencer. At sa mga platforms na ito, mas pinapansin, mas pina-follow, at mas ginagaya ang mga taong stylish at mukhang successful. Ang content na may mamahaling gamit at aesthetic na lifestyle ay mas maraming views, shares at likes. Kaya maraming Pilipino ang naaakit na magpa-impress online. Kahit minsan ay hindi ito tugma sa tunay na buhay. May negatibong epekto ang pagpo-post ng mga mamahaling gamit, luxury cars, napakaraming cash at marami pa para lang magpasikat. Ito ay nakaka-develop ng inggit at nagpo-promote sa pagiging materialistic. Isa pa ay out of touch ito sa realidad ng maraming Pilipino na struggling dahil sa kahirapan. May mga influencers na ipinapakita ang shopping spree sa ibang bansa habang ang followers ay hirap makabili ng basic needs. Maraming kabataan at maging matatanda ang naiimpluwensyahan ang pananaw, ugali at mga pangarap base sa mga nakikita sa social media. Kaya importante maging mapanuri sa mga negative social media influences na dapat iwasan. Lalo na kung hindi ito magandang halimbawa para sa mas nakararami. Flexing can be fun. Pero itanong muna natin, are we doing it for celebration or for approval? Are you flexing at the cost of your future? Dangerous yan. Ang flexing ay dapat may magandang purpose at dapat ginagawa responsibly. Huwag mong kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Salamat and see you in the next one.